Hello guys! Kumunta, kumusta po sa aming mga members and guests sa Felisa Isom Therapeutic Massage and Spa? Ang ating topic ngayon ay nagsipagtanda ng dahil sa massage. Iilan lamang ito sa marami kong client under my care. Meron akong dalawang ninety-one at mas marami ang mga eighties and seventies. So, ang pinakauna kong ipapakita sa inyo ay siya. Isa siyang eighty-five years old at dati siyang bus driver. forty-one years siyang bus driver. Nung nag-retired siya sa work niya ay sixty years old, ang dami niyang pain. Pero nung panahon na yon, nung nag-retire siya sixty years, ngayon siya ay eighty-five, so that was twenty-five years ago, ay may nagsabi sa kanya, dahil sa dami ng pain na pinagdadaanan niya, ay may nagsabi sa kanya na itry niya daw mag-switch into massage, balanced diet and massage. At ginawa niya nga yon. At na, nung nabanggit niya yan minsan sa doktor niya, ay sinabihan pa siya ng doktor niya, sabihin mo rin sa massage therapist mo na mag-focus sa, sa iyong mga paa kasi maraming nerves sa mga paa na connected sa buong katawan. So, naging paborito niya sa massage niya ang reflexology massage sa kanyang kamay at paa. At ngayon, sa edad niyang eighty-five, from sixty years old na nag-retired na maraming pain, maintaining every three weeks daw na massage na ginawa niya, ay wala na siyang pain. Kaya tuwang-tuwa siya every time na pupunta siya sa appointment niya sa akin sa massage. Ang tanong ko, oh, anong maipaglilingkod ko sa'yo ngayon? Kumusta ka na? Sabi agad niya, I'm eighty-five years old, no pain, I want full body massage with the focus on my feet. O, di ba? Ganon siya magpakilala ng kanyang sarili every time na nagpapamassage siya. Lagi niyang pinagmamalaki na eighty-five years old siya, walang pain. Ang sumunod naman ay itong eighty-six years old. Siya naman ay mahilig ding magpamassage. Ang kanya namang activity ay mag-alaga ng kanyang halaman. Hindi siya uma-absent sa kanyang pagpapamassage kasi naniniwala siya na kaya, kaya healthy pa rin siya hanggang ngayon dahil sa kanyang healthy maintenance. Pero siya, fifty pa lang siya, nagpapamassage na siya. So, hindi pa siya risa-, retired, nagpapamassage na siya. So, hindi, wala siyang masyadong maraming pain.
Tas, eto naman yung the last but not the least ko ay yung ninety-one years old. Dalawa tong ninety-one years old ko. Yung isang ninety-one years old ko, laging hinahatid ng kanyang anak sa kanyang massage regularly, monthly. Pero itong ninety-one years old ko na to, ay siya ang mag-isang nagda-drive regularly para mag-appear sa kanyang monthly maintenance ng massage. Nagpapamassage siya twice a month. Ah, nagsimula pa lang siya ng massage nung forty years old na siya. Kasi sabi niya meron daw siyang stressful job. Kaya forty years old pa lang siya, nagpapamassage na siya hanggang ngayon. Kahit matagal na siyang retired, nagpapamassage siya. Kasi naniniwala siya na mabib- pagka daw may pera ka, mabibili mo lahat ng gusto mo. Pero never mong mabibili ang katawan mo. Ang body, ma- body mo na puro pain. Kaya mula nung forty years old siya, tuloy-tuloy siyang nagpapamassage. Totoo yon. Ang massage sa Felisa Isom Therapeutic Massage ay may mga technique, pinag-aralang mabuti ang mga fiber ng muscle at kung papaano sila i-assist. Kaya sa aming spa ay mayroong pain management. Alam niyo po ba na kapag nagme-maintain kayo ng massage, ay naaayos niyo unti-unti ang body circulation. Ang paulit-ulit na paggawa, paulit-ulit na pagtatrabaho, or kahit wala kang ginagawa, stagnant lang, ang ating muscle ay nagta-tight. Kapag nagta-tight ang muscle, ay bumabagal ang circulation. Pero ang loosen up muscle ay nagpapaganda ng daloy ng ating katawan. Kaya kung gusto nyo ring tumanda ng dahil sa massage, ini-invite namin kayo sa Felisa Isom Therapeutic Massage and Spa at mag-enjoy ng inyong monthly maintenance dahil ang tao ay patuloy-tuloy na kumikilos. So natural lamang na patuloy nating alagaan ito. Ilang pinag, walang pinagkaiba sa sasakyan. Pag paulit-ulit nating ginagamit ang sasakyan, dapat nitong magkaroon ng maintenance gaya ng change oil or overhauling para mas malayo ang mararating ng sasakyan.
Isa ito sa mga dahilan kung bakit dito sa Felisa Isom Therapeutic Massage and Spa ay mayroong membership. Kapag member na kayo, ay napakamura na lang ang massage niyo. Isang isa itong uri ng commitment para na rin sa inyong sarili. Kaya kung minimaintain nyo rin na maging healthy ang ating katawan, loosen up tight muscle, ay naaalagaan nyo to na gumanda ang daloy ng ating katawan. See you sa spa!